Kasong isinampa ng N B I laban kay V P Sara Duterte maaaring maging daan pa para malinis ng Bise Presidente ang kanyang pangalan. Ayon mismo ito sa opisyal ng D O J. Sinabi ng isang opisyal ng Kagawaran ng Katarungan o Department of Justice o D O J na maaari pang maging daan para malinis ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng mga reklamong inihain laban sa kanya ng Pambansang Kawanihan ng Pagsisiyasat o National Bureau of Investigation o N B I. Ito ang inihayag ng tagapagsalita ng D O J na si Mico Clavano matapos tanungin kung inaasahan ba ng ahensya na sisipot si V P Duterte sakaling matuloy ang reklamo sa paunang imbestigasyon ng D O J. Ipinaliwanag ni Spokesman Clavano na karapatan ng Bise Presidente na magsumite ng kontrasalaysay o counter-affidavit bilang depensa nito laban sa mga reklamo na oportunidad na rin aniya para sa pangalawang pangulo upang linisin ang pangalan nito. Nabatid na nagsampa ng reklamo ang N B I laban kay V P Duterte matapos ang sinasabing pagbabanta ng Bise Presidente sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, gayon din ni na First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Inirekomenda ng N B I ang pagsasampa ng kasong inciting to sedition at grave threat laban kay V P Duterte dahil sa kanyang kontrobersyal na pahayag na ipapapatay umano si P B B M at ang ilang kaanak nito sakaling may pumatay sa kanya. Nagsumite naman ng N B I ng kanilang rekomendasyon nitong Miyerkules ikalabindalawa ng Pebrero sa D O J. Sinabi ng direktor ng N B I na si Jaime Santiago na ang panukalang magsampa ng mga kaso laban kay Duterte ay isang nagkakaisang pasya ng limang abogado na nagtrabaho sa kaso nito. Nag-ugat ito sa isang pulong balitaan noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat kung saan sinabi ni Duterte na may kinausap na siyang tao para patayin sina Marcos, Araneta at Romualdez kung sakaling may pumatay sa kanya. Nang maglaon, sinabi ni Duterte na ang kanyang naging pahayag ay binigyan lamang ng malisya at wala sa lohikal na konteksto ang ginawang pag-unawa rito ng mga kritiko. Ang banta ni Duterte laban sa first couple at kay Romualdez ay isa sa mga batayan na binanggit para sa kanyang impeachment sa House of Representatives, kung saan iginiit ng mga mambabatas na nakagawa siya ng pagtataksil sa tiwala ng publiko, tahasang paglabag sa saligang batas at iba pang mabibigat na krimen dahil sa kanyang pahayag.
Samantala, maikli ngunit diretsyong sagot ang binitawan ng Bise Presidente nang hingan siya ng reaksyon tungkol sa issue. Ito lamang ang kanyang nabanggit, as expected. Ito lamang ang sinabi ni Duterte sa isang mensahe sa text na pinadala niya sa mga mamamahayag pagkatapos isumite ng N B I ang rekomendasyon nito sa D O J. Sa ngalan ng aming mamamahayag na si Angela Lopez de Leon, ako po si Baron R J Laurea, nag-uulat para sa Kalinangan T V.